Grabe, tignan nyo naman guys, dumadami na talaga yung chocolate na ipapasalubong ko for today's video. Pero guess what, lalabas na naman yung kalbo para dagdagan yan. Ano kaya yung masarap na chocolate na bilhin sa lugar na to? Tara, samahan nyo ako mag-shopping. Let's go! So ayun na nga guys, may bagong motto pala yung kalbo. Kada bansa na pupuntahan ko, bibili tayo ng chocolate. Sheesh! Wala na munang trabaho sa barko, gastos muna, deck at engine nagsama-sama para mag-happy-happy. Oh yeah! Kaya umpisa na natin sa outfit check, forma ng mga marino, labas mga tito. Unang rarampa sa aluminum na hagdanan, huwag sanang madulas kasi may yelo. Eh, si Godfather ang pinakabata sa aming mga Pilipino, Omsim. Sunod, Chef George, engine fitter ng barko. D J Rem, ang electrician, este electrician namin. Eagle Man, sana all makapal yung buhok, hindi na kailangan takpan yung bunbunan. Sheesh! Yung nasa likod, si Annie, yung barbero natin sa barko, madudulas pa nga. Tapos nandyan din si Uncle Jun at Boss Deo, A B at Oiler ng barko, mga batang-bata. Stingray, six years yung hinintay bago makasampa. At ang pinakahuli, Kingfisher, ang ganda ng jacket, pero yung nagdala, safety shoes galing barko, alright! Ganun lang kadali guys, nakalabas kagad kami ng barko, ang sunod, maglalakad naman kami sa snow. Aba, may humahabol na isang makisig na marino, si Victor, paggabi, nagiging Victoria, Oshi! Hello! Pagkadating namin sa city guys, wala nang patumpik-tumpik, shopping kagad yung mga seaman, eh, yayamanin! Kanya-kanya ng pili guys, bili lang ng bili, pag naubos yung pera, trabaho na lang ulit, oh yeah! Dahil nagsusukat pa naman sila guys at namimili kung anong bibilin, iiwan muna sila ni Kalbong Seaman T V para bumili ng chocolate sa grocery. Ito talaga yung pinakapakay natin guys, bumili ng maraming pasalubong, I miss Puto Bumbong, oh she! Pagkapasok ko pa lang ng supermarket guys, nakakita kagad ako ng mga pagkain. Aba, kakaiba kung sa atin pa to guys, para tong mga lutong ulam. Grabe, ang daming pwedeng pagpilian, tapos yung katabi, mga seafoods na kulay brown. Hindi ko lang sure kung anong tawag nila dito guys, pero nung lumapit ako, amoy tinapa. Okay, nakita ko na rin kung nasaan yung mga chocolate, ano kaya yung masarap bilhin? Meron ako nakitang kakaiba at konti na lang yung natira, kaya pinakyaw ko na.
Na yung binili natin guys na chocolate. Inubos na natin. Inubos na natin guys. Ayan, inubos na natin.
Sabay dagdagan pa natin ng chichirya. Tapos Kalbong Seaman T V, pwede na magbayad, no problem. Don't worry guys, kayang-kaya yan ng kalbo, basta para sa inyo, nanginginig pa. Nagulat nga yung mga kasama ko guys, punong-puno raw yung bag ko, tapos ang dami ko pa daw bit-bit na chocolate, oh yeah! Kung sa kanila, sapatos at damit, sa akin, matamis. Sheesh! At ang pinakamalupit na teknik, kahit ginabi na kami, syempre sa barko tayo kakain na makatipid, Omsim!
Tara guys, balik na tayo sa barko. Ayun yung barko namin. Go! Tipid tayo guys, kaya dito tayo sa barko kakain. Let's G. Tingnan natin kung anong food trip. Guys, labas tayo tapos dito na lang tayo kakain sa barko.
Buti na lang bukas pa tong crew mess at mukhang masasarap pa yung nilutong pagkain ni Mayor. Alright! O, di ba? Ang ganda ng teknik ni Kalbong Seaman T V. Libre na, unli pa. Pagkatapos tsumibog guys, ayusin ko kagad yung chocolate. Baka mamaya hindi na magkasya sa aking baggage.
Guys, ayan yung pagkain natin for today's big. May gulay-gulay niya dyan. Sinamahan ko pa ulit ng gulay.
Lagyan mo soft drinks.
Brother Noel. Ey!
Kain tayo.
Chad Mendez.
Tsaka pinakakatikim. Alright! Okay. Oh. Okay.
Ey! Ano na, karga.